Hmm? Ano yan? Basahin? Paano basahin? Sign. Akala ko siguro. Yun pala sign. <laughs> Sign pala siya na burger. Nagsawa na sa McDonald's kaya iba naman. Malamig kasi. Binuksan ko yung pintuan ng kwarto. Kaya nagtalokbong ako, malamig. Ang sarap ng lasa ng merienda. Ito yung laging binibili ng aming ano, lola sa side ng nanay. Dati nung mga maliliit pa kami. Pag nagkakasakit kami, sabay-sabay kaming lahat. Ang dami pa naman namin nakahiga. Tapos, binibigyan kami nito. Kawawa naman yung lola namin. <laughs> Binibigyan kami nito tapos may itlog kasama. <laughs> Yan yung lasa niya, ganun pa rin hanggang ngayon. Sayang lang yung lola namin, namatay siya na mga bata pa kami. So, hindi siya nakatikim ng ano, mga sahod ko. Hindi siya nakatikim. Kasi, grade six pa lang ako, namatay na siya. So, nitong ano, hindi na niya naabutan pati yung anak ko. Maaga siya kinuha. sixty-eight lang yata yung edad niya. Kaya mula noon, pinanalangin ko na bigyan ng mahaba ng buhay yung nanay ko. So, kasi lahat sila, halos lahat, sixty-eight lang. sixty-eight years old, kinukuha na. So, pinapanalangin ko na sana bigyan ng mahabang buhay yung nanay ko. Prayer is, uh, ano talaga, powerful. Kasi, yung nanay ko nalampasan niya. Ano na eh, seventy-six na yung nanay ko, tapos sa awa ng Diyos, no, healthy talaga siya. So, manalangin po tayo, guys. Mag-pray tayo sa nanay natin, sa mga kapatid, sa mga tao na higit na tumulong sa atin at saka sa lahat ng mga naghihirap. Mabisa talaga.